Thermostat. Kailangan pa ba ng mga sasakyan sa Pilipinas? Ito ang isa sa mainit na usapin pagdating sa mga club at group forum sa social media. Sisikapin kong masagot ito sa pamamagitan ng pagtalakay sa function nito sa ating makina. Dalawa lang naman ang ginagawa nito sa makina: una, mapabilis na maabot ang optimal operating temperature ng makina, at pangalawa, ma-maintain ang temperature na ito. Ang optimal operating temperature ng makina ay nasa range ng eighty-five degrees Celsius to one hundred five degrees Celsius. Mas modernong sasakyan, mas mataas na operating temperature. Ang thermostat ay essentially isang control valve na nasa cooling system circulation line ng makina. Habang malamig pa ang makina, ito ay nakasara at nire-restrict nito ang circulation ng coolant patungong radiator. Sa mga modernong mga sasakyan, ang coolant, sa halip, ay dumaraan sa bypass passage at nagsisirculate lamang sa loob ng cooling water jacket ng makina patungo din sa heater H V A C system upang maiwasan ang hotspot. Ang thermostat ay may temperature range ayon sa design ng makina, hindi lahat pare-pareho, usually nagbubukas from seventy-five minus eighty-eight degrees Celsius, at fully open from ninety minus one hundred degrees Celsius. Sa oras na maabot ang opening temperature nito, kusang bubukas ito ng dahan-dahan hysteresis dahil sa wax pellet usual thermostat sa loob nito na nag-expand at tumutulak sa piston na nakakonekta naman sa poppet sanhi upang bumukas ito. Magkakaroon ng opening at makakadaloy na ang coolant patungong radiator at pabalik sa makina. Ang kalimitan ng thermostat ay meron namang secondary valve na nakakonekta rin sa piston na nagsasara naman sa bypass port. Ang opening ng thermostat ay nakadepende sa temperature ng makina upang mapanatili ang sufficient na flow ng coolant at manatiling nasa optimum operating temperature ang makina. Kadalasan ay naka-install ang thermostat sa cooler side ng radiator sa lower side ng makina upang maiwasan ang thermal shock. Ngayon, bakit ba mahalaga na mabilis na maabot ang optimal operating temperature ng makina? Faster warm-up. Ayon sa pag-aaral, umaabot sa pitumpu't lima hanggang siyamnapu't limang porsyento ng wear ay nangyayari between starting at warming up ng makina. Kaya dapat ay mapagsi ang duration na ito upang mapagsi din ang duration ng wearing na nangyayari sa loob ng makina. Sa mga sandaling ito, ang makina ay merong mga sumusunod na katangian. Isa. Engine clearances. Ang mga pyesa ng makina ay hindi magkakapareho ng material, shape at sizes. Kadalasan made of cast and forged iron at aluminum pati na alloy steel. Galing sa malamig na temperatura ang mga ito ay nagsishrink, at nag-expand naman kapag uminit. Ngunit lahat ng ito ay merong kanya-kanyang tinatawag na coefficient of thermal expansion, in this case magkakaiba ang sa cast iron, steel at aluminum. Hindi pareho ang amount ng expansion ng kada pyesa ayon sa kanilang material, size at shape. Ano ang ibig sabihin nito? May mga parte sa loob ng makina na loose at tight ang clearances kapag malamig pa ang makina, especially sa bearing, piston cylinder at valve train. Dahil nakadesign ang makina na mas matagal ang operation hours nito sa kanyang optimum operating temperature kung kaya't nakadesign ang mga pyesa na ito na nasa kanilang tamang mga sukat at clearances kapag nasa operating temperature na ang makina.
Dalawa. Oil. Ang engine oil ay katulad ng mantika na nagbabago ng viscosity. Ito ay isa sa sanhi ng malaking porsyento ng wear. Kapag malamig pa ang makina, malamig din ang langis at malapot, wala pa ito sa tamang viscosity. Hindi ito makapapasok o makadaloy ng maayos sa mga tight clearances ng makina. Means insufficient lubrication. Meron ding anti-wear additive ang langis na Z I D. Ito ay napo-form na sacrificial barrier between meshing parts at ito ay na-activate lamang ng high temperature. Ang mga modernong makina na may oil cooler ay kadalasang liquid-cooled kung kaya't mananatili itong malamig habang malamig pa ang coolant at less ang epekto ng ambient temperature sa langis. Dalawa. Fuel. Kapag malamig ang makina, incomplete ang combustion. Sa mga E F I at C R D I na mga makina, rich ang air-fuel mixture, o mas maraming fuel kumpara sa stoichiometric ratio ang ibinibigay ng E C U upang maging smooth ang takbo ng makina kahit malamig pa. Habang di pa umiinit ang makina, rich mixture pa rin ang ibabato ng E C U. Kung carburetor pa, kailangan munang i-choke ang supply hangin upang ma-start ng maayos hanggang sa uminit, kung kaya't mga dekarburador na sasakyan ay kailangan pang i-warm up ng ilang minuto bago mapatakbo ng maayos, kung saan sa E F I at C R D I ay di na kailangan. Ngunit ano ba ang implication nito? Maraming fuel sa combustion chamber at marami ang di nasusunog upang mag-evaporate. Ito ay nagko-cause ng acid formation, then corrosion sa loob ng makina. Madalas una itong nakikita sa mga muffler na nabubulok. Kadalasan sa mga sasakyan na di na-operate sa operating temperature. Ang fuel, lalo na gasolina, ay solvent, wina-wash out nito ang langis sa cylinder wall, less lubrication. Acids formed at diluted fuel ay humahalo sa langis na sanhi ng depletion ng additives, especially detergents, at kalaunan pagbago ng viscosity nito. Moisture as byproduct of combustion, di ito may evaporate. Bagkus hahalo sa langis at kalaunan ay magiging sludge. Nag-accelerate din ito ng corrosion at oxidation ng langis. Bad emission. Pollution sanhi ng incomplete combustion, lalo sa diesel. Less power, mas mahigit excessive fuel consumption. Maraming fuel ang nasasayang dahil sa rich mixture at di ito nako-convert sa power. Kapag hindi sapat ang init sa combustion chamber, hindi nasusunog ng maayos ang fuel. Carbon. Lalo na sa diesel engine, maraming soot ang byproduct ng combustion na humahalo sa langis at kalaunan, nagpapalapot nito, posibleng bumara sa daluyan ng langis at maging cause mismo ng wear dahil abrasive ito. Ayon din sa isang pag-aaral sa properties ng ferrous material cast iron, alloy steel na component ng makina, bumababa ang coefficient of friction nito mula eighty-five degrees Celsius pataas dahil sa oxide film na napo-form sa surface ng fretting parts. Ang film na ito ay may hard properties na mataas ang resistance against wear. Keep the engine on its operating temperature. Katulad ng nabanggit tungkol sa clearances ng makina, ang mga engine components ay nagsishrink at nag-expand. Ang operating temperature na ito ay may narrow range lamang at yan ang mini-maintain ng thermostat. Ang tanong, kailangan pa ba ng thermostat ng mga sasakyan dito sa Pilipinas? Iwala naman tayong winter.
Isa. Kung ang iyong sasakyan ay F E petrol o C R D I diesel or petrol or both, it's a must. Katulad ng nabanggit ko, kapag malamig na temperatura ang ibinabato ng sensor sa E C U, mas maraming fuel ang ibibigay nito para maging smooth ang andar ng makina. Kung napansin ninyo, kumpara sa mga lumang sasakyan na wala pang E C U, lalo na sa dekarburador na makina, magaspang ang andar ng mga ito sa umaga habang malamig pa. Samantalang ang F E o C R D I ay smooth na ang andar pagka-start pa lamang at the expense of rich mixture. Mas matagal maabot ang operating temperature, mas maraming fuel ang nasasayang, at mas maraming carbon. Kung petrol pa, mabilis ang spark plug fouling. Dalawa, hindi lang summer ang klima natin. Meron din tayong tag-ulan. Meron din tayong malamig na umaga. Kahit pa may thermostat, mapapansing mas matagal maabot ang operating temperature ng makina. Tatlo. During cruising sa highway tulad ng sa mga expressways na mababa ang gradient o patag at let's say eighty kilometers per hour, nasa labinlima to twenty-five horsepower lamang kadalasan ang required na na power sa mga light vehicles o about labinlimang porsyento to apatnapung porsyento lamang ng total power ng sasakyan. Ngunit paano ba nakadisenyo ang capacity ng radiator? Ito ay nakadesign na kaya nitong i-maintain ang operating temperature ng makina kahit pa ang sasakyan ay nasa full capacity, sa init ng Middle East at akyatan ng Baguio at isandaang porsyento power in full acceleration. May area din na na nabablock ang thermostat sa passage ng coolant kaya't meron pa itong restriction. Mas mabilis ang flow ng coolant ng walang thermostat kesa sa fully open na thermostat. So ano ang ibig sabihin nito? O V E R C O O L I N G. O maaaring hindi maabot ng makina ang kanyang operating temperature sa lahat ng oras na umaandar ito. Ang kailangang maabot na temperatura ng makina ay at least eighty degrees Celsius upang mabawasan ang wear. Overheating. Depende sa design, may tendency rin na mag-cause ng overheat kapag walang thermostat. Kapag ang design ng radiator ay low flow and high retention time para sa coolant, hindi sapat ang oras na pagstay ng coolant sa loob ng radiator upang mapalamig ito through conduction thermal radiation heat transfer. Nangyayari ito under heavy load at high R V M kung saan mabilis ang ikot ng water pump kaya't mabilis ang flow ng coolant at di sapat ang oras na mapalamig ito pagdaan nito sa radiator dahil hindi naa-absorb ng cooling fins ang heat through conduction na siya sanang i-dissipate ng hangin pagtama sa radiator. Kailan lamang okay na walang thermostat ang makina? Kung low power tulad ng makalumang mga makina, laging loaded at nasa kainitan lamang ng panahon ginagamit. Low power means low radiator heat transfer performance o low cooling capacity din ang nakadesign na radiator. Low power means laging nasa pitumpu't limang porsyento ng power pataas ang operation ng makina. Ibig sabihin, may tendency pa rin na uminit ang makina malapit sa operating temperature nito.
Kung kahit na walang thermostat ang makina ay umiinit pa rin ito malapit sa kanyang normal operating temperature, let's say malapit sa kalahati ng gauge or nasa three eighths ng gauge nakaturo ang pointer. Kung nasa kalahati ng gauge ang normal operating temperature ng makina, maaaring bumagal ang epekto ng wear sa makina. Or better yet, kung barado na ang radiator at much less na ang capacity nito magpalamig. In this case, mas mainam naman na i-overhaul na lamang ang radiator upang ma-declog, ma-recondition kesa tanggalin ang thermostat. Thermostat failure. Ito ang argumento kaya kadalasang inaalis ang thermostat. Kapag nag-malfunction na ng nakasara, restricted ang flow na cause ng overheat. Ano ba ang mode of failure ng thermostat? Stuck close overheat. Stuck open overcooled, less damaging. Overheating preventive measures involving thermostat maliban sa option na tanggalin ang thermostat entirely. Isa, may nagsasabing sa oras na ang thermostat ay bibigyan